Parang di mo lang din ginawa.
Pasok na.
Ano?
Pasok na nga.
Saan?
Sa butas.
Sa dulo.
Oo.
Eh?
Di pa gago. Yung harapan.
Charla! Bakit na naman?
Wait lang! Ano, sandali lang ba? Ano ba? Wag na! Wag mo tanggalin! Masasaktan ka na naman eh. Pag pinasok ko na naman, nasa gitna na eh. Ano?
Ang dali, ang sakit.
Kaya pa?
Ang sakit.
Wait lang. Hindi ko papasok. Hanap ko lang. Ano?
Ano, sige, tandaan na! Sige na! Sige na!
Ay, ano na, nanginginig ako sa'yo eh.
Sige na! Sige na! Bilisan ko na.
Wait lang, wait lang. Kakapain ko lang ah.
Huwag mong biglain, ah!
Oo, kinakaba ko lang.
Huwag mong biglain!
Yeah!
Tangina nyo, ah! Putang ina nyo! Mga gago ka talaga kayo, eh. Gago! Tangina, joke-joke. Tangina nyo. Ang joke-joke ngayon sa akin.
Nanginginig ako.
Happy memories. Happy memories with Roach. Isipin mo lang yun.
Isipin mo.
Tangina, joke-joke pa kayo. Kita nyo na nga. Gago ka, negro ka. Hindi ka pa mamatay. Kaya na huwag mong biglain.
Sa dulo.
Isang ganun mo lang, pwede, okay na yun.
Bakit hindi kaya ang uso mo? Tangina mo.
Isang big time mo, isang
Ay, ang sakit talaga sobra.
Dahil lang.
Parang buto yun.
Ito!
<laughs> ay, buto.
Hindi ito buto-buto, gago. Tenga mo yan.
<laughs>
<laughs> Sandali.
Ayun o, nasa dulo na naman eh.
Anong kanta yun, Pot?
Love me.
Ano?
Love me.
Dati yan. Aray!
Wait na, dulo na eh. Ayan na, promise. Isip mo na lang ah.
Nani? Yung kanina, Pot? Aray!
Yan na, ayan na, ayan na, promise. Ito na, ayan na, oh, ayan na. Nararamdaman mo na ba? Nasa dulo na eh.
Aray!
Isang ano.
Nakikita ko na. 1, 2, 3.
Isang big.
Wait lang! Wait lang, Jamie! Natataranta ako sa sigaw mo eh! 1.
Yan!
Nandiyan na eh. Baka sabihin na nire-rape dito.
Tapos na?
Hindi pa kasi huwag ka masyado sumigaw. Ayan na nga eh.
Ayan na nga eh.
Ah!
Oh, maliit na.
Ah! Putang ina!
Sinasaktan ko na nga kasi.
Ina niya eh!
Ayan na eh, maliit lang yung butas eh.
Charla! Hindi ko na kaya! Ayoko na, Charla! Tama na!
Kaya mo yan!
Ito na, ito na.
Kaya mo yan!
Last na, last na, last na.
Tama na!
Happy memory Lutch!
Charla! Tama na!
Balik
Ina mo!
<laughs>
Baligtarin mo kaya dun sa taas.
Charla, ayoko na! Tama na! Ang sakit-sakit na!
Sa taas na? Sa taas na tapos.
Para ka lang nagmahal, <laughs> nasaktan ka.
Kasi maluwag na yun eh, sa kabila, no?
Eh, parang hindi na siya masasaktan pagka inano ko ulit.
Pag nagmahal ulit ako.
Oo, pa nagmahal ka ulit.
Ayan.
O, di ba?
Yes!
Simple yun ah.
Ayoko magmahal ka eh.
Pumutok!
<laughs> Ayoko magmahal ka eh. O, diba?
Pumutok, Charla.
Pumutak na naman yung tenga mo.
<laughs>
Wawa naman yung tenga. Patingin ng mukha na nagmahal ulit. Tapos sasaktan. Oh, umiiyak. Paano kung nagmahal ka ulit? Iiyak ka din ba ulit? Tingin, kawawa. Oh, bagong bangs pa naman. Top. Uy, tumitingin pa. Parang gusto na magmahal ulit. O, magmahal ka ulit. Ano, go na?
Dandahan lang.
Bakit? Hindi, pagpahinga mo muna.
Pahinga mo.
<laughs> Pagpahinga muna natin siya sa bago pagmamahal niya. <laughs> Magmamahal ka ulit.
Yes, dalaga na, may bangs na, may earrings na.
Ang kunat ng ano, no, ang hirap sa ibaba.
Kaya nga ng ano niya eh.
Ang liit ng dito niya, di ba? Kaya pag binaba yung ano mo,
Grabe ako kumili sana, gumamit.
nanginginig na nga ako eh. Hindi ko alam kung idediretso ko pa o hindi na.
Lutong si Jimmy.
Oh, tamang pok, pok. Again na, para maging babae ka na,
Ayun.
Ano na
isang Ah!
Hindi, ready ka na magmahal.
Huwag mo ipahiga. Binibidyo mo ba? Huwag mo ipahiga.
Dito ka na kasi sa harapan ko.
Ah, dito na.
Kasi sa harap. Ang bobo mo, hindi tanga ka eh.
Ayan. Pang YouTube to.
Magmamahal na po ulit si Jake.
Charla, dahan-dahan lang!
<laughs>
Charla!
Wala pa, boss. <laughs> Maagawin ko muna yung lalaki mo.
Andiyan ba si Kuya?
Wala.
Charla, dahan-dahan lang!
Wala pa. Maluwag na yan.
Eh, naayos ko pa lang.
Magmamahal.
Tumagal muna natin.
Isipin mo magmamahal ka uli. <laughs>
Magmamahal ka ulit.
Malinis ba yung mga yan?
O, kanina, lawayan ko lang to kanina.
Charla, ang sakit! Aray!
Ano ba, boss? Naku, bawal mo lumandi. Pag gusto mo lumandi, bawal ka masaktan.
No pain, no gain. Charla, ang sakit.
Wait lang!
Promise.
Putang ina, hindi ko kasi makita eh.
No.
Uy, patay.
Nag-e-emote ka pa dyan sa camera eh.
Eh.
<laughs> Yung malungkot na kanta dapat.
Aray, charla, ang sakit.
Ba't ito naman ayaw pumasok?
Ayan, ma'am. Yung may magrarap.
Oo.
Masok na?
Hindi.
Ayaw na naman.
Wala akong masok na. Okay.
Maglalaro ako, yes.
Charla, aray!
Ang ina yung dulo naman yung kaya pumasok.
Charla, ang sakit! Aray! Aray! Charla!
Konti na lang, konti lang.
Charla!
Ano ba?
Ang sakit!
Ayoko nga eh.
Kanina hindi na ano eh. Aray! Ang sakit na eh.
Para ka nagmahal ulit na. <laughs> Nasaktan.
Aray, charla, ang sakit-sakit na. Charla, tama na.
Ala, tigil ko na, tigil ko na, tigil ko na.
Huwag na, please.
Eh, sayang ah.
Hindi pa. Sayang, sayang yan.
Sayang eh. O, pupunta ako na yung dulo, dulo lang.
Hindi ko na kaya. Charla! Aray!
Sayang. Nasa, na-reverse na,
Sakit talaga na ako. Bakit naman yun sa'yo? Aray!
ano ba yun?
<laughs>
Ang sakit.
Bye.
Ayan na, hindi mo ba nararamdaman? Nakapasok yun.
Nararamdaman ko kaya ka masakit, di ba? Tangin niyo ka, charla ka.
Kunyari, na inagawa kita ng lalaki.
Eh! Ay, masakit talaga! Charla! Totoo, charla, masakit!
Ah, sa dulo na! Ah, sa dulo na.
Ang sakit talaga eh!
Ayan na nga, ayan.
Kasi pag hinayaan natin maninigas. Magsasarado.
Charla, ang sakit. Ang sakit-sakit na ng tenga ko. Grabe. Hindi ko na kaya.
Lapit na.
Charlie, parang buto eh.
<laughs> Konting tisa lang, konting tisa. Walang buto dyan.
Hindi siya buto, Jamie. Walang buto to.
<laughs> Oh, I mean.
I mean, yung dito parang hindi ko na ano.
Wala, hindi.
I mean, you know.
Oh, ito.
<laughs>
You know, I thought.
Aray! Charla, ang sakit talaga.
Ba't ayaw pumasok sa dulo? Ba't doon sa kabila ang bilis?
Charla, sandali, tanggalin mo muna.
Eh, matutuyo to.
Yan na yan eh.
Tangina.
Charla, ang sakit talaga. Grabe! Charla!
Ayan na.
Ay! Ano ba yun? Sakit talaga gago. Hindi ko kaya.
Tingnan mo, kaya mo yan.
Kaya ko yan. Konti na lang.
Hindi, Charla, hindi ko kaya talaga eh.
Kaya mo yan.
Charla eh.
Magmamahal ka,
Ito lang, dulo lang. Bubutasan lang natin dulo.
Charla, ang sakit talaga sobra. Mas masakit pa yan kaysa dito sa kabila kanina.
Eh, kaya nga kanina, di ba napasok na? Ngayon ayaw mapasok.
Kahit ano, ibalik mo na lang kaya ulit sa kanina. Baliktad.
Baliktad.
Oo. Kasi hindi pa pinatagal eh. Patagalin yung ano, konti lang. Sige lang, sakit si ate. Hindi talaga.
Kaya nga, tataragan mo.
Ayan na naman. Aray, ang sakit. Tama na nga, ayoko na. Pangit na lang ako. Ayoko na, sana tama na. Ang sakit na talaga. Hindi ko na kaya.
Ano ba?
Tama na, huwag mo nang ipilit. Kung ayaw, di wag.
Ayan na.
Saan?
Oh.
Pasok na?
Ano?
Yay!
Ang sakit, grabe.
Kabila. Ano ba?
Tangina.
Ayaw mo na? Baliktarin? Huwag ka na muna baliktarin.
Huwag na.
Ikaw na magbabaliktad.
Hindi ko alam.
Pang-ina mo. Ano cellphone ko?
Ayan, tapos na ang session.
Tignan natin mukha ni Jim.